Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Department of Agriculture Region twelve.
Pinangunahan ni D A twelve Regional Executive Director Roberto Perales sa paglunsad na katatapos lang ng Mango Congress sa Cotabato Province. Ang nasabing aktibidad na nilahukan din ng mga local government officials ay bilang kabahagi ng third Cotabato Province Mango Harvest Festival. Dinaluhan din ito ng mga magsasaka, stakeholders at eksperto sa mango industry. Pinag-usapan ng mga ito sa tatlong araw na Mango Congress sa mga inobasyon, market expansion at sustainable practices para sa pagpapataas ng mango production. Ayon pa kay Perales, ang Cotabato Province ay pangatlo sa pinakamalaking mango producer sa buong bansa. Dahil dito, ayon pa kay Perales, nararapat lang na kilalanin ang nasabing lalawigan. Dagdag pa ni Perales, ang Mango Harvest Festival ay lalo pang mapapatibay sa Cota Mango Tamis Sarap brand na may natatanging identity na magpapalawak pa sa market nito. Ang selebrasyon ay patunay din sa suporta ng D A sa pagpapalago ng mango industry sa lalawigan. Ruel Usano, N D B C Bida Balita.